Pakita ko lang din sa inyo yung napalitan natin dito na radiator. So itong radiator na to, ayan, bago na siya. Napalitan na natin ng buo yan. Tapos yung thermostat valve ando sa ilalim, medyo yung pinalitan kasi ito, binaklas pa itong ibabaw na to. Nandun sa ilalim yung thermostat uh, valve niya. Tapos nagpapalit na lang ako ng bagong air filter to, bago na itong air filter. Tapos ito battery, nagpalit na tayo ng bagong uh, battery. One year warranty yan. Yun, so magandang araw ulit sa inyo mga ka-Earth, and uh, for today's vlog, naisipan kong gawa ng content yung na-experience ko uh, dito sa pagbili ng ating uh, sasakyan na uh, second hand Nissan Xterra. Uh, disclaimer lang, hindi naman, hindi, wala po akong ganong alam sa sasakyan. Actually, parang zero knowledge. Uh, gusto ko lang sa inyo i-share yung naging experience ko. Uh, kasi ako may sasakyan din ako sa Pilipinas pero wala namang uh, issue. Pero itong nakuha ko na to nung gaya nga nung nabanggit ko sa nakaraang vlog ko, uh, nung ni-road test ko siya, uh, wala naman akong nakitang issue. Uh, in between mula do sa lugar na kinuha ko sa pauwi, uh, napansin ko na nawawala yung A C niya, yung lamig, parang pan na lang. So, ayun nga, um, sa mga, alam ko marami lang video dyan tungkol sa ganitong uh, issue. Pero personally, gusto kong i-share yung aking experience dito. At uh, kapasalamat din ako kasi kahit pa paano, na-experience ko to. Nagkaroon ako ng idea uh, sa mga ganitong klaseng issue ng uh, sasakyan. So yun, uh, umpisahan na nga natin. Uh, itong uh, cooling system ng Nissan Xterra ay uh, merong issue. Uh, ano nga ba yung mga issue? Ito, ni, uh, nilista ko rin para uh, ma-discuss ko sa inyo based sa experience ko. Yun, unang-una tumatakbo ako, okay yung A C niya, malamig. Tapos kalagitnaan, mawawala A C. Tapos bubuga yung fan lang, walang lamig. Tapos, uh, maya-maya na naman, lalamig na naman siya. Kumbaga on and off yung uh, lamig ng A C. And so ginawa ko the next day, uh, dinala ko sa talyer.
Uh, siyempre, basic check. Una, chinek yung uh, radiator fan kung working. Tapos kung may mga leak yung hose ng radiator o yung radiator mismo. Tapos isa ko pang napansin, nung time na yon, yung radiator nito tuyo, walang coolant na makikita ka sa ibabaw na ganun. So hindi ko alam kung tuyo siya or half or something. So initially doon nag-base yung mekaniko na pinagdalan ko, yung mga uh, troubleshooting na basic. And then, so ang ginawa nila that time, um, since wala nga, wala, uh, una nilagyan nila ng ano, ng uh, coolant, bagong coolant yung radiator. Tapos, uh, din rin pinlash din nila yung uh, A C compressor or something. Nilagyan nila ng uh, gas and oil or parang ano yata yun, freon. So, may tubong nakaganon doon sa may compressor. Pag hinawakan mo malamig, ibig sabihin, okay naman yung compressor niya. So, good tayo doon sa compressor. Uh, tapos, after nun, ang isa pang mga, isa pa sa mga dahilan, maaring, um, hindi, bago pala yon, di na, na, napalitan na ng coolant, na-check yung compressor, napalitan ng freon, tapos tinest ko. For that day, umokay siya. The next day, gano'n na naman. Um, nawawala na naman yung A C. On and off na naman. So, binalik ko doon sa talyer. And then, so ang theory nila, maaring uh, may leak dun sa uh, water pump system. So, nung sinilip nga nila, inangat nila itong sasakyan, nakita nila may leak doon sa water uh, pump system. So, in-advise nila na palitan ng bagong water pump system. Okay, uh, moving, moving forward, napalitan na ng uh, water pump system. Uh, the next day, ginamit ko, uh, okay na naman siya, parang two days okay siya, walang problema. Tapos, uh, dumating na naman yung time na nawala na naman yung A C, nag-on and off. Tapos, napansin ko, yung heat gauge niya, ito, yung heat gauge niya na yan, lumalagpas na sa kalahati yung ano, yung kamay niya na yan, no? So, parang papunta na siya sa overheat. Which is ang normal dyan, dito lang siya sa may guhit or hanggang bago magkalahati, yun ang normal niyan. Eh, yung sa akin, nung time na yun, parang lumagpas siya sa kalahati. So, ginawa ko, binalik ko dun sa ano, sa um, sa shop, sa mekaniko. So, ang uh, findings naman nila, maaring sa thermostat uh, bulb at saka dun sa radiator maaring madumi or barado na. So yun nga, nung binuksan nila, nakita nila ang dumi ng radiator. Marami ng parang mga maliliit na particles or parang buhangin or something. Basta madumi. Tapos yung thermostat bulb, naka-open stock na pala siya. Kumbaga, hindi na siya sumasara. Uh, hindi na siya nagana. So, ang nangyari, uh, sabi nila lilinisan daw yung radiator, ganyan-ganyan. So, nag-decide ako na, ano, palitan ko na ng bago. Since uh, napanood ko din sa mga ibang vlog, nag-research ako. Uh, kahit linisin mo pa yung radiator, di mo na siya maibabalik sa hundred percent uh, working performance niya. So, parang maximum na yung seventy percent. So, nag-decide ako na palitan na yung radiator. And then, uh, bumili din ako ng bagong thermostat bulb. Yun, in short, kinabit. Uh, kinabit yung bagong radiator, kinabit yung uh, thermostat bulb. Tapos sinalinan ulit ng bagong coolant. Ayun. So far ngayon, uh, three days na. Uh, wala naman akong nagiging issue sa A C. At saka yung heat gauge niya dito sa overheating, mababa na siya. Normal na siya. So, yun yung naging uh, uh, experience dito sa cooling system nitong uh, Nissan Xterra. <laughs> Ayan. So, ayun, ang natutunan ko dito, uh, sa pag-troubleshoot uh, pala ng mga problema ng sasakyan, hindi ka muna dun pupunta sa medyo, sa malaking issue. Kumbaga, kunin mo muna dun sa mga sanga, huwag ka muna dun sa ugat, parang ganun. Ganun yung nangyari dito sa Xterra. Like doon sa A C problem ko, uh, nagsimula sila doon sa pan, sa radiator pan, kung may leak ba yung radiator, tapos kung may laman bang coolant yung radiator, tapos nilagyan ng freon yung uh, A C compressor. So after sa step na yon, ganun pa rin yung nararamdaman kong sakit. So next step na sila, pumunta na sila dun sa uh, baka daw may leak nga dun sa water pump system, which is meron nga. Nung inangat, makikita mo talaga na yung coolant uh, tumutulo dun sa may, may katas dun sa may water pump. And then, nung napalitan na yun, ganun pa rin yung issue. Uh, nagsabi sila na yung radiator baka barado. So yun nga, nag-decide ako na palitan na ng bago yung radiator. And then, nalaman ko din na kumbaga naka-deactivate na yung thermostat bulb, which is napaka-importante pala nung uh, thermostat uh, bulb, which is uh, sinasabi din ng mekaniko na okay lang daw yun na naka-open stock, which is in the long run pala masama din sa makina yun. Dahil kumbaga Pag open yon, yung hindi ko lang maano sa diagram eh, pero na, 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 nabasa ako. Uh, yung coolant, magta-travel siya doon sa may engine block. Bababa, kung sarado yung valve, bababa siya dito sa radiator. From engine, um, from engine block, bababa siya sa radiator cooling system. Iikot siyang ganon. Babato siya sa, sa, dadaan siya sa thermostat sensor. Tapos, yung sensor, yun yung parang magbibigay ng signal dun sa computer system niya na regarding sa cooling system, something, something na ganon. So, yun, maulit ko, yung coolant from engine block, iikot siya dapat sa radiator. Tapos, dadaan siya dun sa thermostat valve, which is dapat, uh, after sometimes, magko-close na yung thermostat uh, valve. Kumbaga, instead na dito lang iikot yung coolant from engine, babalik ko siya sa engine. Ang trabaho ng uh, thermostat valve, pag sinara niya na yon, walang dadaanan yung coolant kundi dito sa radiator, sa baba. From radiator, uh, dadaan siya sa may uh, thermostat valve, paakyat ulit ng engine, which is uh, malamig na, malamig na yung coolant, dumaan na sa system. Which is kung open yung uh, thermostat valve, ang mangyayari from engine, ikot lang siya dito sa bypass. Ayun, ganun lang siya. Sabihin, hindi na siya dumadaan dito sa uh, radiator. Yun yun eh, yun ay kung open pipe yung thermostat valve mo, tapos may problema pa yung uh, radiator mo, ibig sabihin barado or fifty percent working na lang. So instead na bababa siya dito sa radiator, papalamigin niya. Kumbaga, instead na yung coolant, uh, dadaan mo na sa radiator, yan, para palamigin yung system niya, ang nangyayari, nagkakaroon ng shortcut from engine block going to bypass, diretso ulit sa, sa ano, sa engine. Hindi na siya dumadaan dito sa cooling system ng radiator. So doon din nagkaka-problema. So ayun, pinapalitan ko na din ng bagong thermostat bulb. So far, uh, okay naman siya. Dalawang araw ko nang ginagamit. Uh, pakita ko lang sa inyo. Uh, malamig na talaga yung A C niya. Ayan. Ayan, imagine dati pag ano yan, no, maandar ako, umaakit ng kalahati ito. Ito may sensor dito, signal, sa ano daw yan, sa gulong. Sensor sa gulong kung malambot o matigas. Testing natin yung aircon na yan. Ayan, naka number two tayo.
Tsaka bali nga pala, ano, nagpalit na rin ako ng uh, battery nito dahil pagka umaga or pag bago ko gamitin, halos inaabot ako ng tatlong try or apat na try bago mag-start. So nagpalit na rin ako. So siguro sa susunod kong vlog, uh, discuss ko sa inyo yung experience ko naman sa dito sa ano, sa pagpapatakbo. Kasi meron na rin akong pinalitan dito. Uh, kung dati kasi napansin ko, kaya pag naka-idle, ang lakas nung ano, nagba-vibrate dito. Which is ang hatol sa akin nung mekaniko, maaring sa spark plug at saka sa ignition coil. So yung ignition coil, nagpalit lang ako ng isa kasi anim yun. Ay, nabawasan na rin yung vibration, tapos nagpalit na rin ako ng bagong spark plug. So parang inobserbahan ko pa siya ngayon. If ever na maramdaman ko ulit yung vibration, uh, maaaring magpalit na ako ng ano, ignition coil. Tsaka nakaka-apekto rin yan sa performance ng ano eh, ng takbo. So ayun, siguro discuss ko na lang sa susunod kong vlog yung uh, tungkol naman sa another uh, issue. Pero isa lang napatunayan ko sa ano, sa pagbili ng sasakyan na uh, tips lang din ano, base sa, kasi sabi nga nila, kung hindi ka magkakamali, hindi ka matututo. Which is tinitingnan ko na rin siya ngayon na hindi siya disadvantage kundi advantage na rin. So, kumbaga sa positive side na uh, kung di ko na-experience to, uh, parang hindi ako magre-research or hindi ko malalaman na ah, ganun pala yun. So yun, tsaka sa pagbili ng second hand talaga, hindi mo maiiwasan na uh, may magka-problema pagka during during dun sa road test or something, okay siya. Ngayon, since as is where is nga siya, pag kinuha mo at inabutan ka, ayun, <laughs> ayun ang masaklap, gastos. So sa case ko ngayon, uh, siyempre, bukod sa pagkakabili ko sa presyo na yon, gumastos na rin ako doon sa ilang parts na nasabi ko na pinalitan, tsaka sa labor, siyempre. Pero good thing, uh, lesson learned. So kahit paano, nagkakaroon na tayo ng idea at saka kumbaga na, natututo tayo makiramdam ano ba yung kakaiba dito sa sasakyan. So from there, magse-search ka, marami na mga available lalo na sa internet, sa YouTube. Ah, ganun pala yun. Kumbaga parang tinitingnan ko siya ngayon din na uh, advantage. Uh, para ako ay uh, eh, kumbaga may matutunan akong bagong kaalaman tungkol sa sasakyan, which is uh, I think it's good. Sabi nga nila, kung di ka magkakamali, hindi ka matututo. <laughs> So yun, uh, so far wala na akong problema sa um, uh, uh, cooling issue nitong ano, cooling system nitong Xterra. So gaya ng sinabi ko, yung ibang issue na may experience ko dito, uh, i-share ko sa inyo. Uh, baka sakaling meron din kayong matutunan. Ayan. So for today, hanggang dito na lang yung uh, vlog ni Diego T V. At kung nagustuhan mo itong ganitong uh, topic, baka pwede mo naman i-consider na i-subscribe yung aking channel. Pakiclick na rin yung notification bell uh, para pag naglabas ako ng video tungkol sa sasakyan na ito ay ma-update ka agad. Alright, uh, so hanggang dito na lang yung vlog ni Diego. Kita-kita tayo sa sunod kong vlog. Alright, bye-bye.